Hi mga kamamshi! Ito pala ang first content ko. Sana magustuhan nyo at suportahan ako. Ang content ko ay tungkol sa mga nanay na nasa bahay. Kami mga nanay, di porkit nasa bahay lang kami, eh chill-chill lang. Ang totoo, wala kaming pahinga kasi iniisip namin ay may lilinisin pa pala ako, may labahin pa pala ako, ay maghahanda pa pala ako ng makakain. Kapag ang mga asawa nyo ay nag-share sa inyo dahil napagod sila, huwag nyo silang pagsabihan ng masakit kasi lalo silang ma-stress. Imbis na ikaw ang magpapagaan ng loob at magpapawala ng kanyang pagod, kaso sinigawan mo pa at sinabihang, ano ba ang trabaho mo, ba't ka napagod? Kaya mga tatay, haligi ng tahanan, mahalin, alagaan at intindihin natin ang ating mga asawa kasi yan lang ang hinihingi nila. Ayan lang po, sana magustuhan nyo ang aking content for today's video. Pa-support and like the page. Thank you!